Meron din hong pananagutan si Secretary Pangandaman.
Prof, ano naman po yung masasabi ninyo na may matinding role din pala ang DBM Secretary dito, si Secretary Amenah Pangandaman, kung saan sa kanya nagpapa-approve ng budget ng ating Pangulo at may tinatawag pang hari. Prof, ano po masasabi ninyo dito? Equally guilty po ba to? Gaya ni Martin Romualdez? Prof.
Opo, tama po, ano? Kasi syempre po, meron ho dyan na pagkakataon na kung saan lahat naman po dumadaan sa secretary, lalo na ho, syempre po may accountability at siya ho ang hepe o head ng kanyang ahensya po, no? So everything really goes through her. Now, kung meron ho talagang ganyan, eh, I would like to believe na and I would like to think na talaga hong meron din hong pananagutan si Secretary Pangandaman. Ngayon, ang pinakamalaking hamon po dito ay ang ebidensya na ilalabas ni former Representative Zaldy Co. At the end of the day, yung sinasabi niyang may pagsingil, merong resibo. Nasaan ho yun? Kasi yun lamang ho ang magpapatunay dito sa kanyang mga akusasyon sa pag-pinpoint ng mga taong ito mula kay Secretary Pangandaman, mula sa atin pong Pangulo, kay Martin Romualdez at iba't iba pa pong personalidad. Ang tanong ho dyan, nasaan ho yung kanyang mabigat na ebidensya upang masabi ho natin? Kasi otherwise, it's going to be political in nature at hindi ho nakakatulong kasi talaga ho makakadagdag na doon sa lalong inis at galit ho ng taong bayan pa.